La?
Hindi ko naman alam eh.
Punta na ko na lang ha.
Merong water pala
Mamaya ko na lagyan
Oo.
si Madam.
nyo na lang ng sakit yan.
I-message mo siya, sabihin mo baka gusto mo dagdagan ng saging.
Sige po.
Kasi sabihin mo si ate nag ano,
Meron yung tatlong pieces ng tilapia.
kahit ito lang,
Nandun sa loob.
ito.
Lagyan na lang po natin. Sabihin ko na lang ano nilagyan ko. Tabi mo na yun, anak. Kasi po sabihin ko gusto ng anak niya.
Oo, kasi naubos na yung ano, yung kinuha ko ditong tatlo.
Nay, 164 lang lahat.
Sige, be, dito muna ako, be.
Ay, ano ko na, padala ko na lang po doon lahat, maya-maya. Nay, 164 minus 260.
Okay.
May 96 ka pa, Nay.
May
96. May kukuhanin ka pa ba, Nay?
pili ako ng buto-buto.
Sige po. 96 pesos pa po yung sobra.
Ito na lang kaya yung padating na buns ni Tito.
Sana lang. Okay, okay. Yung ilaw pa kita, tanghali na.
Ito, mama, yung masarap na apple.
Alin?
Ito.
Fuji. Malutong yan eh.
Kaya nga, may apple ka, yung apple na binili mo na isang araw, mayabong ewan.
Hindi ako bumili no?
Tolotong nito sa bunganga.
Nakampay yung tubig. May tubig ka ba? Malamig na uhaw ako.
Baon yung anak ng Diyos eh.
Oh, social.
Hindi, kinamay kong buto-buto na eh.
Kaya ka na.
Maa.
91, Nay. <laughs> May 5 piso ka pa. Oh, Nay, oh, 5 piso.
Ah, ang galing ah.
Oh, di ba? Galing natin. Oh, di ayos, quick.
Okay. Quick na.
<laughs> Talagang pang-ulam pala talaga yun eh.
Kaya nga. Okay.
Ayan na. Sige po, pag wala ka pa sangkap, balik ka na lang po.
Oo. Takpan mo na to na, no? Malayo, malayo.
Opo, takpan ko na po. Anak, magbuka ka ng ano pantakip mo sa labas.
Ah, dapat mo tiniklop.
Ay, takip mo muna yung ano doon. Baka malangaw. Ano ka, pahingi ako ng ano, gunting. Agutin.
Summarize, summarize. Summarize.
Pagsama-samahin mo.
Tawag doon, mama?
Compress.
Summarize ang puta.
Gagi mama, sakit ka mo ng likod ko.
Ba?
Ito oh, sa tuwing nahinga ako.
Bakit?
Ewan ko.
Maybe hinulit ka na ni Kuya Mulong, ah.
Yun nga, ganun ko lang, parang nabinat ata.
Oo. Ano bagay gunting natin dito?
O, diba? Naka-compress ko na, mama. Tingin mama, tinira pa yung giniling.
Si nanay, ano din?
Paka-cute na eh.
Yung baboy, ipagsama-samahin mo dito ay sa kabilang side.
Dito nga.
Oo, lagyan mo na sa pin.
Wait lang.
Sa isda lang.
Kalma.
Hindi ko mahanap yung gunting. Ano ba naman yun? Yung cutter din, wala din.
Nandun natin yung cutter sa may lagay na sigarilyo. Napakahirap pa sa buhay mo. Mama, sira na yung parang egg sandwich natin?
Hindi. Ay, masisira yung mga
Grabe, ang unti natira.
La, picture mo ka. Namiss ng mga tao, mga paninda natin. Nakapitan mo nga.
Relax eh. May isa pang pakwan na natira, oh. Naiyak na naman yung bago.
Tulungan mo nga ako. Ay, wala nang saging. Ubos. Ano? Pero anak, nasaan yung isang fresh pansit? Dapat dito mo nilagay. Tapos na ang paninda.
Nagutom ako.
Ay, abay, kain eh. Kaya hindi kumain kagabi.
Sobrang sakit kasi talaga ng ulo ko.
Yung kaya niya, naalis na mo liempo.
Di galaw, di ako natulog. Tapos sumabak ako sa exam. Tapos pumunta pa.
Kasalanan mo na yun.
Nagawa pa kami ng research. Ay, ba't ka kasalanan?
Hindi ko kasalanan yun. Kasalanan mo na. Ay, ipag-picture mo ako.
So may
Pero kinakain ay tinapay, pandesal or ano.
pandesal na nga lang.
Hindi yung akainin mo iyaan, hindi naman nakakabusog yan. Lalo kang magugutom yan.
Para apart na lang ito ng egg sandwich. Egg sandwich.
47 viewers, hello. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe, guys. Picture mo nga ako.
Sa cellphone ko na. Bili lang pandesal.
Wait lang. Aring repolyo, lahat na to, Neng.
Maghahati lang ako.
Angel, tao ka muna dito. Maghahati ako ng repolyo.
Tama na.
Kawawa ka si kuya mo apat. Siya lang naghugas ng pinggan, naglinis ng bahay, kasi nagluluto ako eh. Tapos kami, ako lang nagtinda dyan. Ikaw yung nakagrabe ka, titulugan mo.
Hindi ko talaga kaya. Oo nga, yung mata ko'y napilit na ano. Tapos sakit ng ulo ko. Dapat kaya din ako matulog, hindi ko talaga kaya. Kasi ay naisip ko pa bukas na.
Kaya ito ako sa inyo.
Ito na nga. Third ka.
Wala pa rin tubig. Hindi rin pala bumili si tito mo.
Na ito na talaga, oh.
Hindi pala bumili si tito mo ng ano? Ganito.
Bakit?
Lasang ewan.
Lasang ano?
Wala po kayong ano saging.
Pineapple.
Yun na lang nandoon, ay utoy sa labas.
Ito na lang.
Wala na nga. Yung mga lakatan ay kanina ay sold out agad. Namiss nila yung mga tinda namin. Ubos agad yung mga paninda. 70, 33. Plus, anak, pahingi akong plastic na 2 kilos. Kanina ko pa inapakuha sa iyo yung plastic na 2 kilos eh.
Ito, oh, kasi, oh.
Akin na dito yan.
Hindi, ah.
Meron doon sa grocery na plastic.
Ayan, papisyo. Papisyo. Papisyo.
Pechay. Ang mahal ng pechay. Diyos ko dahil. 12. 45 lang. 55. Napakarami mo naman utoy saging. <laughs> Parang gusto nang mag-ano ah. Sorry, wala tayong lakatan. Naubusan ka.
Okay na po yan.
Ang aga nila kasing namili. Ang mga mamimili. 87 plus 130. 217, 215 na lang.
Ano ba?
Meron po dyan.
Kukuha na?
Sige lang po. 215. 285 po. Anak, wag na. Ay, sige, yung iba picture mo. Pero yung ano, wag na.
Kaya na. Balik ko na sa'yo.
Anong oras mo si-send?
Ngayon na. Ayan na, wait lang oh. Bumili kasi ako ng speaker drum boom boom.
285, 270, 85. Thank you. Bit-bit mo na lang araw ano. Alis ka dyan.
Ay, sorry.
Ay, so ay.
Lugbati. Ate, 30 pesos.
Ito.
Kaya oh.
Ang mahal ng alugbati.
Sabi no, nasa probinsya na nga ang alugbati ng dollar.
Lahat po. Pati sitaw po ngayon. Pati yung pong ano pa nga, kalamansi.
Oo.
140 po kilo.
Grabe.
Grabe po.
Parang hindi na alam kung ano bang.
Sobra nga ate. Kaya ang hirap po mamuhunan ngayon ng gulay.
Kaya nga, tapos kung masisira pa.
At saka bukod dun ate ay ano po, yang hirap pong maghanap ng mabibili dahil wala pong nagatinda.
Ay, ganun?
Sa mahal po.
Ay, sa bagay. Yun nga, kasi pag hindi nabili, masira, di paano na?
Sa palengke po, no, yung dati po namin mga kinukuhanan, ayaw na po magtinda. Kasi nalulugi, wala po silang tubo, konting-konti ay
Oo, kasi nga pag nasira, wala.
ang pagod pa po nila.
Pagod pa.
Wala pong bayad ang pagod.
Kaya nga marami na rin ano na mahina ang ano, paninda.
Totoo po. Totoo po yun.
Mahina.
Kaya yung mga kaibigan po namin din taga Batangas,
Eh, hindi rin pwedeng ihinto mo at sayang yung ano.
yun lang po. Ay kaya lang po yung mga kaibigan namin mga taga Batangas, since hindi naman po sila narenta ng pwesto, yung sa tabi-tabi lang.
Ah,
Minsan ayaw po nila magtinda talaga, 2 araw, 3 araw sila hindi nagtitinda.
Kahit na hindi nagrerenta, no?
Kasi po ano, ang puyat nila magdamag tapos ang pagdating ng umaga ang tubo nila kaunti.
Oo. Kulang pa ng
Kasi minsan po binabagsak presyo na nila dahil para maubos lang. Kasi 'pag di po nila ginawa yun, iuwi uli nila, 'di masisira.
Oo.
Kaya gano'n, kaya kawawa din.
Kaya nga yung kumpare nga namin sa MUA, yung doon sa Sea Residence, tagal na doon. Ilang taon na siya doon. Talagang kumikita siya doon ng 7,000, 5,000.
Tiba-tiba po siya. Oo.
Eh, nung nag-lockdown, ang laki ng pautang niya sa bigas ng mga taxi driver. Kahit nagbabiyahe, hindi nagbabayad.
Aha. Oo, yun nga lang po wala
Ngayon, ang hina kasi ang dami na nagtitinda.
Ang gumaya.
Kaya yung mga ulam, inuuwi niya. Kaya grabe ang ano niya, minsan makabenta lang siya ng 2,500. Swerte niya na pag naka 3,000, 3,500. Eh, gasolina mo pa, toll gate. Di ba? Para bang wala.
Pero kami dati dito ate, malaki talagang bentahan namin dito.
Tiyagaan na lang. Oo.
Nung nakita po ng mga tao na malakas kami, mga gumaya, nagsipagayahan.
Gumaya.
Pero sa totoo lang po, ang dami nang gumaya sa amin dito, hindi naman po nagtagumpay. Mga
Oo, kasi minsan kasi tiyagaan na talaga.
pagka dito po kasi negosyo talaga ate, pagod puyat. Pag mahina-hina ka, hindi mo kakayanin.
Oo nga eh. Tapos madidepress pa minsan pag talagang mahina.
Kami po dito, madaling araw, talagang grabe po. Naalis kami anong oras. Tapos yung tulog kukunti.
Ay, ayun nga yung kumpare namin, alauna gising na sila para magluto.
Totoo po yan.
Tapos, 2:00 na sila nakakauwi ng hapon.
Ang hapon, tapos mamimili uli.
Oo, imagine mo. Oo, magkano na ang benta.
Kawawa din po, ano.
Mo patatas?
Nakakaawa din at senior pa naman.
110? Oh, senior na po.
Senior na.
Ang tiyaga po, ano.
Di ba ang init pa ngayon?
Oo po, ang tiyaga nila ate, no?
Kawawa nga eh. Kaya nga eh.
Tiyagaan lang po talaga para kumita.
Tapos, anong buwan yun? Nagsunod-sunod ang trahedya. Pagdating nila sa bahay nila, bumigay ang battery. After 2 days, nabangga naman. At sa Skyway, may banggaan na pala.
Opo, sa Skyway. Oh.
Yung nakahinto pala na sasakyan, hindi naka-hazard.
Ah, nabangga din po niya.
Nabangga niya.
Ay, nako.
Eh di ang damage naman ng sasakyan, ang laki.
Opo.
Tapos naoperahan sa katarata dahil hindi na pala pwede na magbiyahe.
Ay, Diyos ko.
Oo. <laughs>
Love siya ni God, ate.
At saka ano nga eh, yun nga, tinutulungan ko na kahit papaano. Yun nga lang, tinutulungan ko saan makautang. <laughs> Nakakaawa nga rin kasi super bait din yun.
42 lang po. Ayun po, nasubok lang po siya. Plus 6.
Oo nga eh.
48.
So, sobrang bait nga. Eh, sabi ko pa naman pag ang tao sa akin mabait, kung ano lang makakaya ko, eh talagang bibigyan ko.
Thank you po.
Yung ganda ng pakwan, wala na ako.
Oo.
Magkano yung pakwan?
60 lang, ate.
Bukas na lang. Pag, ay, bukas na lang.
Matamis po yan. Matamis.
Oo nga eh. Bukas na lang.
Sige po.
May mangga pa kasi doon eh. Bye-bye.
Sige po, ate.
Maglalaba pa ako. Okay, thank you.
Thank you po. Anak, nag-iyak mo na yung kay Angko.
Bumili ka na ng pandesal at ako'y mag-post na. Oy, may utang ako sa'yo, Max Glow.
Ah, saan na?
Anak, nasaan yung malaki Max Glow?
Ano yan?
Hanapin mo malaki, yung malaki ha. Saan nakalagay?
Kungkang.
Gunting, wait lang. Ngayon lang kami nakapag-intindi ng grocery namin, oh. Nagsarado kami kahapon eh.
Oo nga eh.
Dapat magbubukas kami. Eh, alanganin na. Kasi sabi ni Joseph, magbubukas tayo, alas 9, aalis tayo.
Sabi ni ate.
Kaya hindi na kami nagbukas. Sabi ko, hayaan mo na.
Saan ba dito nagpaano ng ano, dam?
Nang
Nang pabunot ng ngipin, dam.
pabunot ang ngipin.
Oo.
Meron dyan, maliit.
Malaki ang order niya eh.
Saan ba dito banda?
Kasi kasama nung ano, maliit lang. Nung 1.5 na suka.
Baka walang ano. Hoy, wala yatang malaki akong nabili.
Hala ka.
Ano, maliit lang muna.
Patay.
O, bibigay ko sa'yo maliit. Tapos, Ben, ibabalik ko yung 18.
Sige.
Tapos sa isang araw ko na lang ulit bumili.
Oh, sige.
Meron na yan sa isang araw. Siguro walang stock yung aking ginag-groceryhan. Oh, 18 pesos. Ano yung pera mo? Hi, ma'am. Good morning.
Good morning.
Picture.
Ma'am, itlog.
Isang tray po.
Opo.
Anak, egg ba to? Pakikuha nga yung babukas nga kung egg yan. Yung nasa box.
Parang konti rin tinda mo ngayon.
Kaya nga, eto.
Ang dami nga niyan. Hindi nga si Joseph makanda ugaga sa pagdala kanina. Anong kaunti? Ang dami nang bumili kanina. <laughs> Ang aga pala, yung saging namin sold out agad.
Sana all.
Oo nga, tanong mo si Angel, nagulat nga si Angel, sabi ni Angel, "Mama, wala ka ng tinda." Hayaan mo na, na-miss yata nila kasi sarado kami kahapon.
O, bakit?
<laughs> Nag-ano po kami, nag-hearing po doon sa kaso ni Justin.
Ah, o, bakit?
Di po ba nabugbog yon?
Ah, sarado nga.
Ay, sino yun?
Si Justin po, yung aking lalaki.
Ay. Oo.
Nabugbog po dyan sa harap ng Tirona.
Ay, oo nga, yun na nga daw yung kuan.
Oo, ay di sinampahan po namin ang kaso yung mga nagbugbog.
Mm.
Ay, hindi naman po uma-attend yung mga nambugbog. O, ay di ngayon po sila iagawan na ng resolusyon, iwawarant na.
Oo,
Makakukulong sila. Ay, kaya't ako'y open naman ma'am para mag-ariglo.
Sa barangay pa.
Ayaw nila. O, sige.
Ba't kasi nang bugbog? Ang tapang na yung mga bata, no?
Oh, grabe. Sabi ko sa'yo, kung hindi ko nakita yung CCTV, hindi naman ako magde-demand na ikaso.
Ba't ganun yun?
Pero nung nakita ko yung CCTV, kawawang kawawa yung anak ko.
Oo.
Talagang dinikdik po sa ulo ng tatlong beses.
Hala.
Ay, putik ya.
Ah, pumasok pa?
Sinipa po ng tatlo. Drop out na po yung isa, tapos yung dalawa po napasok pa.
Kaya doon po ako na ano eh, itlog si ma'am.
Ilan?
Isang tray.
Nakakainis naman ang
Oo, kaya nung nakita ko, ay ako'y talagang yanong galit.
Ba't naman kasi binugbog?
Ay, alam mo naman ang kabataan.
Ay ako din eh, kung ako ay baka ako din mabugbog ko siya.
Sabi nga po si Joseph nga
<laughs>
Ako nga dati, naku, nangbugbog ako lalaki dati eh.
po. Sabi nga po ni Joseph ay kung sa
Ah.
Oo nga, nung nag-aral pa.
kanya daw po yun, ano na, quits na lang. Ay ako po hindi. Ay ako'y mahina ang loob te. Kaya dinaan ko po sa korte. Ay di sabi po ni ano, ni Joseph, sige, file mo. Nung pinile po namin yung kaso, ay may pinsan kami pong abogado, pinsan buo ko po. Siya po yung nag-guide sa amin kung paano ang gagawin.
Mahilig kasi mag ano eh, yung, manghilig kasi sila mang, ano yan,
Mabuti. Bully. Kukuan sila diyan eh.
Mangbuli.
mangbule.
Mayabang.
Ah, pati mga teacher nga eh.
Mangbuli nga sila. Magkano lahat?
Yung si Yesha, yung babae ko ay teacher na teacher nila sa math, tapos nagmumura.
24.
Wala naman sa akin yun kasi siyempre intindihan natin yung teacher mainit ang ulo, gano'n.
Oo, mamisa po, oh, mainit ang ulo.
Kasi hindi nakikinig, normal naman sa bata yun. Kaso lang sabi, "Kayo, kung ganyan kayo, ang magulang niyo ganito." Ay, iba iba na yun.
Ay, ibang usapan na yun, walang ganon.
Oo, walang gano'n, wala na tayo, below the belt na yun, dadamay mo pa yung mga kuwan, eh.
Oo.
Kaya nga pinapapasok nga sa eskuwelahan ang kuwan, eh.
Para gabayan po.
Oo, tapos kayo nga tinuturing na pangalawang magulang dito sa school tapos gaganyanin yung mga bata, 'di siyempre pina-guidance ko.
Ganon. Sabi ko sa'yo, ma'am, nung nakita ko talaga yung CCTV. Ay, walang kwenta ang guidance din, ma'am.
Ay, sinabihan ko sila. Ay din nung nakaraan, sabi ko, ano, irereklamo ko kayo sa Office of the President.
30 na to? 30 na?
Sabi ko.
Ano po sabi?
Ah, pinatawag.
<laughs>
Pinatawag, sabi ko, "Sige." Nag-usap kami doon. Sabi ko pagkatapos, kasi kung hindi niyo ire-resolve 'to ngayon, isusumbong ko talaga, ire-report ko kayo sa Office of the President.
Opo. Oo. <laughs>
Sabi ko. Kasi 'di ba ano ba yung number ng 888 yata yun?
<laughs> Grabe ka.
Oo.
Kainaman eh.
Kasi yung hindi napagsumbong na ako dati.
212.
Ano, to,
212.
dito kasama na.
Nakapagsumbong na ako dati sa 888 gawa nung
Mamaya na.
Mm.
card ni Joash dito sa Imus, Imus High.
Ano po nangyari? Oo.
Ako na nga nagpa-Lalamove, hindi pa binigay. Tapos paulit-ulit si Joash, pinababalik ko doon, ayaw ibigay kasi wala yung teacher.
Oo.
Eh, pasukan na diyan sa Tiron, ay sa GovDM.
Oo. Opo.
Ay naku, ayaw mong magbigay, ah.
Nareklamo mo?
Oo, nireklamo ko.
May tilapia po kayo.
Ano po nangyari? Binigay?
Oo, binigay. Siya nagpa-Lalamove. Sabi ko ilang beses ako nagpa-Lalamove, binayaran ko pa yung Lalamove, alangan namang hindi ko bayaran.
140. Apat na piraso. Yan na lang. Wala na.
Wala pong dalawang piraso.
Wala na. Last na yan. Sabi mo muna doon sa kanila. Ha? 140, apat. Yan na lang. Last na. Marami igalunggong kamo. Ha?
Wala po kayong dalawa lang.
Ah, dalawa lang abilhin mo? Ay, di hatiin natin. Sige, bibigyan kita.
Grabe yun.
Grabe nga, Ma'am Jer. Ano mo po ba? Ano ako na po
Pero ba ano, iwain dito sa gitna.
Dami mo naman, di ba? May kutsilyo ka naman sa inyo. Susuntukin kita eh. Sige, ako nang bahala. Alam mo, ma'am, nung ako'y syempre, nung pumunta po ako, pinatawag ako dahil si Justin nga daw po ay nabugbog.
Mm.
Wala na sa ganyan. Ililipat ko na nga po yung mga bata.
Ah.
Itatanggal ko na po si Verona. Maganda po ang turo. Ang problema po, yung tao.
Mm.
Kaya ngayon pong pasukan, si Angel po, ililipat ko na po dyan sa private. Tapos si Justin din po, magkasama sila sa Our Lady of Pillars, sa Imus.
Ah, saan po 'yan?
Sa Imus po, yung private po dyan na Catholic Church, Catholic School.
Hmm. Mm. Ay, hindi ko napansin.
Doon ko po sila ililipat.
Ah.
Kaya sabi ko, Angel!
Pa.
Pati sa gitna, kaya mo na yan.
Ay!
Kaya mo yan.
Nung nakaraan nga sila ano tawag dito, nag-picture-picture. Sabi ko, eh, ako ang nagsundo. Sabi ko, "Ay, anong ginagawa mo? Bakit na sila mga estudyante doon sa classroom nagngangatngat ng makakain."
Pagkain.